Good morning, ma'am. Tatanong lang po na, what is the position and preparations of the Marcos administration on the pending bill in the U.S. which aims to restrict its call center jobs from being outsourced abroad?
Pending bill pa naman siya. So, patapusin muna natin <laughs> kung anong gagawin ng US dyan.
I-verify lang po namin. Bali na mention po kasi ni na former Congressman Joey Salceda na nag-submit na raw po sila ng recommendation sa Malacanang regarding doon sa issue. Na-receive na po ba ito ng Malacanang?
Sa ngayon, wala pa ako, as of now, as we speak, wala pa po tayo hindi pa po tayo nabibigyan ng anumang impormasyon patungkol po dyan. At maya-maya malaman po ay maaari nating itanong ito sa Office of the President. At kung meron man pong update, ibibigay ko po agad sa inyo.
Yes na lang po.